Sa pagpasok nitong taong 2025, mas naging agresibo pa ang mga teroristang Hamas na itinodo pa ng mga militanteng ito ang pagbomba sa militar ni Netanyahu na nag-iikot sa magulong rehiyon ng Gaza at ipinagpatuloy ng grupo ang pagpapalipad ng mga missile patungo sa balwarte ng mga Israelita, na ang dalawang missile na pinakawalan ng grupo ay hindi na-intercept ng militar, subalit sa awa ng Diyos ay sumabog ang mga bombang ito sa isang open area sa Israel na hindi gumawa ng anumang pinsala o pagkasugat sa mga sibilyan. Kung saan kanina lang din, walang pag-alinlangang pinasabog ng Hamas ang mga tangke ng IDF na tumudas sa iilang militar ng Israel na naroon sa mga pangyayaring ito, na talagang nagpursige ang mga terorista sa pagkontra sa Israeli Defense Forces na nagsasagawa ng clearing operation sa bahaging ito ng Gitnang Silangan. Dahil dito, agad na naglabas ng panibagong kautusan si Punong Ministro Benjamin Netanyahu upang ibasura at lumpuhin pa ng todo ang mga salot na ito na walang ibang ginawa kundi ang maghasik ng lagim sa malaking bahagi ng Gaza. Matapos makumpirma ng Air Force ang mga lungga ng Hamas, ay agad na tinungo ng militar ang lungsod ng Khan Yunis upang itumba ang mga terorista na patuloy pa rin na sumusunod sa mga utos ni Khamenei. Na sa mga oras na ito ay walang sawang binumba ng Air Force ang munisipyo at iba pang mga kuta ng kalaban, na sa sobrang lakas ng mga bombang inihagis ng militar ay gumawa ito ng matinding pagsabog na sa bilis ng mga pangyayari ay agad na tumawid sa kabilang buhay ang mga alagad ni Ayatollah na nagsasagawa ng mga pambobomba sa militar ng Israel sa lungsod ng Khan Yunis. Umikot na rin ang Air Force ni Netanyahu sa siyudad ng Jabalia dahil sa mga nakuhang intel ng militar na ang grupong Islamic Jihad ay patuloy sa pang-aambush sa ground unit ng IDF sa bahaging ito ng Gaza, na sa mga panahong ito ay walang pag-alinlangang ibinagsak ng Air Force ang maraming air-to-ground missile upang paliguan ang mga teroristang ito ng malalakas na mga bomba. Ayon sa ating nakalap na mga balita, na ang mga airstrike na ito ng Israeli Defense Forces sa lungsod ng Jabalia at Khan Yunis ay nagresulta sa pagkamatay sa 68 mga Palestinian, kasama na dito ang maraming miyembro ng kilusang Hamas at Islamic Jihad at pagkadamay sa mga sibilyang naroon sa mga pambobomba ng IDF. Ang walang humpay na mga airstrike ng militar sa mga kuta ng kalaban sa Gaza ay naging daan din upang sumuko ang iba pang mga terorista Na dahil sa pinalakas na mga pambobomba ng puwersang Israelita, ay napagtanto ng mga militanteng ito na umurong na lang kaysa lumaban sa kadahilanang nakita nila na ang patuloy na pagkontra sa militar ng Israel ay mag-uudyok lang kay Netanyahu na palawakin pa ng todo ang pagbomba sa mga teroristang Palestinian na tumatakbo sa gitnang silangan. Ang pagsuko na ito ng iilang tauhan ng Hamas ay magbibigay sa mga militante ng panibagong pagkakataon na magbagong buhay at mamuhay ng mapayapa kapag natapos ang digmaan sa Gaza. Subalit ang pag-urong ng Hamas sa mga panahong ito ay hindi ibig sabihin na tuluyan ng matapos ang tunggalian dahil sa hanggat sinusuportahan pa rin ng Iran ang mga grupong tumatakbo sa Gaza, ay patuloy pa rin ito sa pagsasagawa ng mga pambobomba sa teritoryo ng mga Israeli, na ang mas naging kawawa sa salungatan na ito ay ang maraming sibilyan na madadamay dahil sa kagagawan ng mga salot na Hamas at Islamic Jihad. Samantala, ang mga teroristang Hezbollah sa Lebanon ay patuloy pa rin sa paghahakot ng mga pandigmang armas nito upang hindi mapasakamay ng IDF ang mga bomba at iba pang mga malalakas na mga armas ng grupo na ang hindi alam ng mga terorista na minanmanan na pala sila ng drone. Na sa mga oras na ito ay walang pag-alinlangang pinasabog ng militar ang sasakyan ng grupo na sa tindi at lakas ng impact ng bombang inihagis ng IDF ay gumawa ito ng matinding pagsabog na agad na naglakad patungo sa kabilang buhay ang mga militanteng ito na nagbabalak na magsagawa ng mga pambobomba sa mga lungsod ng Israel. Pinasabog na rin ng militar ang iba pang mga kagamitang pandigma ni Naim Qassem sa Lebanon upang hindi na ito magamit pa ng mga terorista na wala nang nagawa pa ang pamunuan ng Hezbollah sa matapang na pagsulong ng IDF, kundi ang panoorin na lang ang pagwasak ng Israeli Defense Forces sa mga rocket launcher at iba pang mga high-power na mga armas ng grupo na sumasalamin sa hindi natitinag na pagwalis ni Netanyahu sa mga banta na nakapalibot sa bansa ng mga Israelita, na hindi titigil ang gobyerno ng Tel Aviv sa paglinis sa mga kalat na iniwan ni Khamenei sa Lebanon, na hanggat sa nabubuhay pa si punong ministro Netanyahu ay gagawin nito ang lahat ng kanyang makakaya upang ipagtanggol ang maraming mamamayan ng Israel. Hindi rin nakaligtas sa kamay ng IDF ang isang underground tunnel sa Syria, na dito na rin ginagawa ni Khamenei ang kanyang mga missile at iba pang mga malalakas na mga bomba upang ipamahagi ang mga high power na mga bomba na ito sa mga kaalyado nitong Hamas, Hezbollah, pati na ang mga teroristang Houthi sa Yemen, na ang pagkatuklas ng militar sa tunnel na ito ay isang malaking tagumpay dahil sa nabawasan na naman si Ayatollah ng isang importanteng hideout at paggawaan ng mga armas na sa mga oras na ito ay siguradong nagmumura na ang Supreme Leader ng Iran dahil sa napasakamay ng Israel ang isa sa pinakamalaking ammunition depot ni Khamenei sa bansang Syria, na walang sinayang na oras ang militar ni Netanyahu at agad na tinaniman ang tunnel na ito ng malalakas na mga bomba upang i-dismantle ang Axis of Evil ni Supreme Leader Ayatollah sa gitnang silangan. Sa kabilang anggulo, mas ginalit pa ng todo ng mga teroristang Houthi ang gobyerno ng Tel Aviv dahil sa paulit-ulit na nagpapalipad ng drone at mga missile ang mga grupong ito na nakasentro sa maraming sibilyan sa Israel, na ang isa sa mga missile na pinakawalan ng grupo ay hindi na-intercept ng IDF, na gumawa ito ng pagsabog sa balwarte ni Netanyahu at nagbigay ng malawakang pangamba sa mamamayan ng Israel. Kung saan itong linggo lang ay nagsagawa ang kilusang Houthi ng 22 pag-atake gamit ang missile at drone patungo sa mga lungsod at bayan ng Israel, na ayon sa tagapagsalita ng grupo, na ang mga pambobomba na ito ng Houthi ay magbibigay ng malaking presyon sa gobyerno ni Netanyahu na hindi titigil ang Yemen sa pagpapalipad ng maraming missile at drone hanggang sa tuluyang mawasak ang bansa ng Israel at hanggang sa makamit ng grupo ang mga layunin nito tungkol sa paglumpo sa kakayahan ng IDF. Subalit ang patuloy na pagsalungat ng mga teroristang Ansar Allah o kilusang Houthi sa gobyerno ng Tel Aviv ay magbibigay lang sa IDF ng matinding galit na siguradong bumulusok ang bansang Yemen sa tuluyang pagkawasak nito kapag gumanti ang Air Force ni Netanyahu, na hindi inisip ng Houthi na kapag itinodo ng Israeli Defense Forces ang mga pambobomba nito sa kanilang bansa, ay malamang na magbibilang ang Health Ministry ng Yemen ng maraming mga teroristang tatawid sa kabilang buhay. Ikaw, ano ang masasabi mo sa pinaigting na kampanyang militar ng Israel sa Gaza upang itumba ang mga militanteng Hamas at Islamic Jihad na patuloy na sumalungat sa gobyerno ng mga Israeli? At ano ang masasabi mo sa pagwasak ng IDF sa isang tunnel ni Khamenei sa Syria? I-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.